Hello guys, so ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-lock ng profile sa ating Facebook. So una, punta lang tayo sa Facebook. Then, pindutin na natin yung profile, profile picture natin.
Facebook pala ito ng aking ano, mama.
Yan.
Yan.
Wait lang natin. Then, may nakita kayo dyan din sa gilid, ng tatlong dot na tuldok-tuldok. Yan. Pindutin nyo lang yan sa gilid. Pagkatapos, lock profile.
Lang yung
Yan. Okay. Ayan na guys, no? Na-lock na siya guys. You lock your profile. So, may nagtatanong guys, bakit yung akin walang icon? So, dahil lang yan guys, yung ano nyo, yung professional mode is naka-on siya guys, no? Yung professional mode nyo, kailangan naka-off siya guys, para makikita nyo yung lock profile. Kapag na-off siya guys, makita nyo. Pag on, hindi nyo siya makikita yung lock your profile. So, kailangan naka-off siya guys.
So,
So, iyon lang. Thanks for watching!